Bale, ito po yung salamin ng pamilya Aguinaldo. Mapapansin niyo, marami silang mga salamin. Noong araw po kasi ang salamin ay status symbol. So, kapag may salamin kayo sa bahay, it means that you're from a very, very wealthy family. Especially kung ganito kalaki.
Very, very,
Very, very. Like, yung dumudugo yung ngipin. <laughs> So yung salamin po natin, nung araw, nabibili po siya abroad, hindi po siya nabibili locally. At the same time, yung lining sa likod, ang nilalagay po dyan is pwedeng bronze, pwedeng silver, pwedeng gold. So pag humarap po kayo dun sa ganong klase ng salamin, hindi po nababago ang inyong itsura. Wala siyang filter, kumbaga. So pag humarap po kayo dito, nakita nyo, maganda kayo, gwapo kayo, ibig sabihin, totoo po yun.
Kaya salamin ng katotohanan.
Pero kapag humarap po kayo dito,
Ah.
Salamin ng katotohanan.
hindi masyadong maganda, hindi rin masyadong gwapo yung nakita nyo. Tanggapin na lang po natin yung katotohanan.
Tanggapin nyo.
Buti na lang medyo ano.
Oo. Tapos pag humarap po kayo dyan, may nakita kayo na hindi ko po nakikita, wala po akong kinalaman sa
Subukan nga natin. <laughs>
Kaya tawag dyan, May? Salamin na yan.
salamin ng katotohanan. At meron din po siyang secret compartment. So pwede niyo paglagyan ng baril, dokumento, pera, alahas. At meron din po siyang 3 stars, sun, and the flag design.
3 stars and sun.
Yes! Lakas maka Francis M.
Kamusta ka, Padyak Pride? Ngayong araw wala tayong padyak, pero papasyal tayo. Isang makasaysayang lugar dito sa Cavite, ang Aguinaldo Shrine dito sa Kawit.
Thank you po.
Pagpasok natin, pinatanggal yung ating eyeglass. Bawal daw kasi isa itong shrine. Bilang tanda ng pagrespeto, kailangan walang magsusuot ng eyeglass. Ito yata si Aguinaldo, no? Yung buhok kasi pamilyar eh. Oh. Wow. Mga personal na gamit ni General Emilio Aguinaldo. Oh, original. Damit niya. Well, isa siyang general, so marami siyang mga gamit pang sundalo. Meron siyang salakot. Yan. Mga wallet. Oh, may pangalan pa siya, oh. Galing, no? March 28, 1926. May mga wallet siya. Picture frame niya.
Binocular. Tapos, miniature rifle. Stig. Legit.
Bawal magsombrero or
Actually, pinapatanggal din nila yung sombrero kasi isa nga itong shrine, mga kapadyak. Kaya bawal magsuot ng sombrero at bawal magsuot ng eyeglass. Makinig tayo.
For the first revolutionary government established during the Tejeros Convention. Si Emilio Aguinaldo po ay naging presidente para sa unang revolusyonaryong gobyerno at the age of 27. So siya po ay wala doon sa meeting nung siya po ay nahalal as president. Siya po ay naghahanda sa pakikipaglaban sa Dasmariñas, Cavite, sa Pasong Santol. Tapos binalitaan lang siya ng kanyang brother na si Crispulo Aguinaldo na nanalo siya as president. So siya po ay inimbitahan ni Father Zenon Fernandez, kura paroko ng Tanza, para doon po siya manumpa sa simbahan. Kaya mapapansin niyo po, nakaluhod sila doon sa may cross habang nagte-take oath as president. So yung pong simbahan sa Tanza ay pwede rin po mapuntahan ng mga bisita, ng mga turista, para po makita po yung life size natin na ganito. At the same time, nandun pa po yung original na cross kung saan nanumpa si Emilio.
Oath taking.
Next po natin is an interesting part here sa amin pong dambana. So this is the bomb shelter of the family.
Oath taking. Sa simbahan pala, nag-oath taking sa Aguinaldo.
So bomb shelter used to be their water well. So ito po yung kanilang balon ng tubig kung saan sila kumukuha ng tubig for the family. Pag sinilip niyo po siya, yung kisame, may butas po yan sa itaas. Kasi po, yung entrance natin pababa, sikretong lagusan po mula sa ilalim ng kanilang family dining table sa second floor. So, yung sa dulo naman po, pag sinilip nyo, may butas siya, sarado na siya ng hollow blocks. Yun naman po yung tunnel natin connecting yung Aguinaldo Shrine to the Church of Kawit, 500 meters away. So, si Santa Maria Magdalena po ang aming patron at lakambini ng rebolusyon dito sa Kawit. And si Maria Magdalena din po yung naging inspirasyon ni Aguinaldo para gamitin yung pangalan na Magdalo. Hango sa kanyang pangalan na Maria ng Magdala.
Wow, Magdalo.
So dati po yung ating butas, sarado po yan. So inopen lang po natin siya para makita ng tao kung nasan po si bomb shelter.
Balon.
Kay General Aguinaldo na cufflinks and pins, nilalagay po sa kanyang uniform. And we have here mga anting-anting o mga agimat ng mga sinaunang Caviteño. So, ito po ay mga agimat na tawag po nito, ginagamit nila to protect themselves. Hanggang sa ngayon po, ang ating pong mga agimat sa Cavite, so yung kultura natin ay buhay na buhay pa po. May mga old families pa po tayo na meron yan hanggang ngayon. Tapos we have here an old flag. So this flag was a display on Aguinaldo's office table. So i-display natin siya kasi Emilio Aguinaldo was actually the one who designed our flag bago niya ito pinatahi ni Marcela Agoncillo sa Hong Kong. Ayan. So yung ating original flag, yung first flag na tinahi nila, it is believed to be in their private museum sa Baguio City.
VIP po kasi.
So pwede na rin po yung bisitahin doon.
This way po tayo.
Gusto niyo po magpa-request na lang din po.
So, at this part, dito po makikita natin, life-size photograph.
Ah, kaya pala merong specific na nagtutour sa kanila. Mga VIP pala itong mga to. Mga turista talaga sila. Meron silang special na binayaran para matour sila at may kasamang parang orientation. <laughs> Itong flag na to, si Aguinaldo pa lang nag-design. Siya nag-design.
Ito yung original.
Yeah, original na flag. Maliit lang pala dati, no? Yan, no? Maliit lang. Tapos mga agimat. Kaya pala si Revilla, no? Mga agimat. Taga Cavite. Si Ramon Revilla. Mga armas nung simula ng rebolusyon. Ano naman to mga to? Mga sapatos.
Kasta ti sapatos ni tatay ko din na botak. Style.
Oh, worn by General Aguinaldo. Mga sapatos niya.
Data nabutak na takastan.
Mga suot pang ano. Ito, lumang-luma na itong ganitong style, oh. Ano naman yan? Boots. Camping set. Camping set pala to. It's a camping set again.
Plates.
Salakot. May salakot. Panyo, handkerchief. Campaign materials. Ah, yan.
Cigar box.
Nagyosi pala si General Aguinaldo noon. Ceremonial key. Chessboard. Oh, chess set, oh. At mga baston. Mga baston na ginamit ni General Emilio Aguinaldo. Wow.
Kuya Enzo, come here! Look at this!
What? And spear. Spear, oh.
Bladed weapon.
Katana!
<laughs> Katana.
Katana!
That's a life-size photograph of Emilio Aguinaldo. It's not that tall. Siguro mga 5'5" siguro ang height niya. <laughs> Si Haikal. Maswerte tayo kahit papaano, nakarinig tayo ng some piece of information kanina tungkol sa mga nilalaman ng museo na ito.
Ganun pala, no? Kung gusto nyong pumasyal dito, talagang full package, merong tourist guide and parang historian, kailangan nyo magbayad for a certain amount. Oo nga. Hindi pala, karirinig ko lang, hindi umiinom at hindi naninigarilyo si General Aguinaldo. Yun ay parang binibigay niya sa kanyang mga bisita. Kaya naman tayo dito sa taas. Sino? Oo nga, no? Oh, si Ma'am Bernadette Sembrano nga pala, andito siya. Hello po, madam! <laughs>
Si Sir Orange po ang descendant po ni General Emilio Aguinaldo from Emilio Aguinaldo Jr.
Si Ma'am Bernadette Sembrano.
Emilio Aguinaldo the Fourth. And then Mrs.
Hello po.
niya po, si Miss Bernadette Sembrano Aguinaldo. Ayan. <laughs> Si The Pip. Ayun.
Asawa nga, the four.
Ma'am, pwede po sila mag-take ng picture po with you.
20 pesos lang po.
<laughs> Per head yan, per head, sir, per head.
Descendant ni General Emilio Aguinaldo, ang napangasawa, si Madam Bernadette Sembrano. Okay. Hello, ma'am. Oy, mga supporters. Kasama natin si Ma'am Bernadette Sembrano. Hello po. Ma'am, isa pa nga po doon, ma'am. Isa pa nga po. Oh, everybody, let's take a picture.
Sila talaga. Nakakaloka yung family tree nila, I swear.
Ma'am, yung line niyo po ulit sa YouTube channel niyo po. Ano po yun? Be happy?
Be happy. Be happy.
Thank you, ma'am. Salamat po.
Thank you, ma'am.
<laughs> Ang bait ni Ma'am Bernadette. Grabe. <laughs>
Ha?
Original pa lahat ng kahoy. Lahat ng kahoy original.
Tinutur naman tayo rin dito sa bahay ni General Emilio Aguinaldo. Mga silid ng mga anak na babae na Aguinaldo. May mga aparador.
At yung kanyang pong asawa ay naging ambassador natin sa US and Japan. Si Ambassador Peter Herrera. And yung kanyang panganay na anak,
Ano naman meron dyan?
Ang Herrera. Siya po yung unang babae natin na naging
Ano? Kwarto.
At yung niece niya po, ang pangalan niya po, si Emilio Aguinaldo.
Kalumaan talaga, no?
Ethan!
Amerika, Europa, and Pilipinas.
You are not allowed to go inside.
Sa dulo po ng ating hallway, this is the Balcony of Sinners or balkon ng mga makasalanan. So, yung balkon po ng mga makasalanan, this is actually a place where.
There's the mirror.
May family picture.
So, yung balkon
Dalawang babae ang anak ni Emilio Aguinaldo.
is a place where Emilio Aguinaldo was meetings against
Oh, dalawa, ano? Dalawang babae.
Naoperahan po si Aguinaldo sa appendix. And during the operation, may naiwanang gasa sa loob ng tiyan niya. So, 113 days pa po yung lumipas bago po siya nalaman at inoperahan siya ulit bago po tinanggal yung gasa. Yung gasa po,
Medicine cabinet to.
Bulok na yata eh.
so ito po yung actual gasa na naiwan sa loob ng tiyan niya. Wala naman po siyang kinasuhang doktor. So, nung nag-sorry naman po yung mga doctors and nurses, okay naman po.
Wala pong napatulfo.
Wala pong napatulfo, ganyan.
Ano yan?
Tama po, di ba? Sala. Ah, tapos, ayun po ang ating...
So, ito po yung ating
<laughs> Kusina.
ito po yung ating
<laughs> So ito ang kanilang living room. May grand piano dito.
ito po yung office ni General saan
At dyan sa labas, dyan po no, yung balcony kung saan binigay nung June
Oo. Winagayway yung flag ng June 12.
ito po
12.
Pero ito nung araw, ano lang yan, bintana lang yan, asimano lang.
yung statue ni General. Meron po siya dyang wall na nabubuksan. Meron po siya dyang kwarto kung saan pwede po siya matulog if he doesn't want to be.
So nilagay ni General Aguinaldo yung balcony noong 1920 para lang ma-emphasize kung saan binigay yung flag ng June 12 of 1890.
May na-meet po kasi tayong vlogger din dito sa Kawit.
So dito naman po, ito na po yung site ng Declaration ng Philippine
Ay, hello.
Green Culture Buzz,
Independence, June
So,
alright?
12, 1898.
Angelo po. <laughs>
So ito po yung site kung saan po natin ibinagayway ang ating flag at binasa ni Ambrosio Rianzares Bautista ang Acta de la Proclamación de
Anong name?
Paul.
Paul.
Independencia del Pueblo Filipino.
Angelo.
Sige po, sir.
So dito po natin siya idineclare na tayo ay malaya na mula sa mga Kastila. So dati po, ito ay bintana lang. So yung door and balcony natin was only added in the 1920s.
So hindi po tayo pwedeng lumabas dyan, no? Mayroong harang.
Ano eh, pinagbawal lang yun eh. Pinagbawal na.
Yung table, yan po yung sinasabi kong table kanina na pwedeng puntahan pababa doon sa bomb shelter. So yung ibabaw
<laughs> Ito naman ang master's bedroom.
now known as the Philippine National Red Cross. Yan. Tapos sa gitna po ay yung mga pictures ng anak niya na babae, si Carmen, si Cristina, at si Maria.
So tatlo.
Sa kanan po, makikita natin ang painting ni Maria Agoncillo, the second wife of the General.
Tatlo pala. I stand corrected. Tatlo ang mga anak ni General Emilio Aguinaldo. Tatlong babae.
So nung namatay po si Hilaria del Rosario noong 1921,
Tres Marias. Ito yung likod ng bahay ni General Emilio Aguinaldo, mga kapadyak. At mukhang dito na rin siya nilibing. Kasi may puntod dito.
Ay, sorry. <laughs> Don't step on the grass daw. Mga kapadyak, papunta na tayo sa pinaka-popular na parte ng bahay ni General Emilio Aguinaldo, ang famous balcony, kung saan unang iwinagayway ang bandila ng Pilipinas noong June 12, 1898. Ito yon. Wow. Pero sa loob hindi kasi pwedeng pumasok. May harang. So dito nyo lang sa makikita. A very historic place talaga itong Kawit, Cavite. At masasabi ko rin na talagang wala pa akong masyadong nalalaman tungkol sa buhay ni Emilio Aguinaldo kasi kanina lang napakinggan ko na meron pala siyang dalawang panganay na anak na lalaki rin, no? <laughs> Basta isa ang totoo, no? Ito ang unang Malacañang dito sa Pilipinas. Ang bahay ni Emilio Aguinaldo. Sobrang nag-enjoy ako at marami ulit ako natutunan. So maraming salamat mga kapadyak Pride sa inyong panonood at suporta. Ingat sa daan. Pasyal-pasyal pag may time. Later.